Magmula nang ikaw sa buhay ko ay dumating, ako'y naguluhan pagkat nadamay iba sa damdamin. Dahil sa dibdib ko'y may bigla na lang nagising at sa hindi sinasadya nagkaroon sa iyo ng pagtingin. Dahil sa simpleng kilos mo't mga paglalambing, ang kabuuan mo ang siyang lagi ay umaakit sa akin. Ito ang rason kung kaya ako sa iyo'y nahumaling at unti-unting nahulog ng hindi ko napapansin. Siguro kung may isang pagkakataon lang ako na ikaw ay makapiling sa kahit ilang minuto, hindi ko palalampasin kahit panandalian lang ito. Susulitin ko lahat habang tumatakbo ang mundo. Ang nagbabagang init ng aking pagmamahal, para sa iyo ang siyang lakas loob kong isusugal. Buong tapang lagi ay ipadarama sa iyo. Kahit bawal kontrahin pa man ng lahat, maski ng Maykapal. Alam ko sa aking sarili na kahit dayain ko pa, ang puso at isip ay hanap ka na ngang talaga. At kahit isipin ko man kung bakit nga ba ganyan, wala nang magagawa pagkat nahulog na ng tuluyan. Kung malaya lang sana ako, lahat magagawa ko, mapaos man ipagsisigawan kong laman ng puso, na mahal kita at mamahalin kita hanggang dulo. Kahit mawala man ang lahat, mananatili ako sa iyo. Kung malaya lang sana ako at hindi isang bilanggo, mahusgahan man ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Kaya ang hiling ko lang sana ay mahal mo rin ako. Dahil maski buhay ko'y handa akong isakripisyo.